Good morning, everyone! Kakagising lang namin ni Yuri. Nagluluto ako dito ng egg omelette. Ayan. Luto na yan. Breakfast namin yan ni Yuri. Share lang kami. Ah! Yun si Yuri. Yun si Yuri. Kumakain na ng toast. Diyan lang kami natulog ni Yuri, oh. Kasi ayaw niyang matulog dun sa kwarto kasi wala daw ang papa niya. Kanina, madaling araw, nag-chat si Dmitrii. Sabi niya kakarating lang daw nila sa port ng Mindoro. Kasi nag-ano sila kagabi, sumakay sila ng Montenegro Lines yata yun. Sumakay sila mga alas 10 ng gabi. At madaling araw na sila nakarating ng port ng Mindoro. So ngayon naman, nagda-drive na sila patungo doon sa Puerto Galera. Uy! Na, umuulan dito sa amin. Si Yuri, guys, gusto niyang maligo sa ulan. Sabi niya, "I like rain, Mama. I want to take a bath." Okay, go na. You're not cold? Go! <laughs> Ah, parang giniginaw na siya, oh. You don't want any more? Hmm? Yeah.
Bring my bike.
You ligo, come on. You don't want any more? You don't want?
Bring my bike.
You don't wanna?
Bring my bike.
You don't wanna take a bath in the rain?
With the bike.
Cold. It's cold, right? I told you it's gonna be cold.
I think already.
You ligo already?
Yeah.
Go.
My shoes My shoes ligo.
Go na, ligo na, ligo na.
So my shoes is dirty.
Shoes dirty.
I need another shoes. Come here.
It's okay. You can wash it.
Blue one. Blue one.
You can wash it. Wash, wash.
There.
Wash with water. No need to wet your blue shoes. Do not wet your blue shoes.
Go! Nag-shoes pa ang bata, oh. You put on your shoes yourself? You put it on yourself?
Wait, I need towel.
Wow! I'm so proud of you, baby.
Like that.
What do you need?
I need towel.
Towel? Why do you need towel? You're not done yet. You stay here. I bring towel. You stay. Don't take it off. Bata. Mura ni bata na nagdaladalag towel na ligo. You cold? Are you cold? Go inside. Get inside there. Ayan si Yuri, dito na lang siya nag-hot shower. Kasi maginaw sa labas.
Look at me here.
Yeah. Say, I'm done ligo, everyone. I'm done taking a bath. So naughty, naughty, naughty boy. Naughty, naughty, naughty boy. Naughty, naughty, naughty boy. <laughs> Naughty, naughty, naughty boy. Naughty, naughty, naughty boy. Let's go, Papa, baby.
No.
You want to talk to Papa? No. <laughs> You don't miss Papa?
Papa is going to the Cebu.
Cebu? No, not Cebu. Manila.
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 Cebu and Manila.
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 Marina, it's not Malina. Manila. Manila. Yuri. Yes, Yuri, guys. Naglaro siya ng bahay-bahayan dito. Sabi niya, "Mama, make me balay-balay." <laughs> Yuri! <laughs> Hawa ba ka?
Can you help me?
<laughs> Si Yuri, guys, wala pala silang pasok kahapon at saka ngayon.
2, 3.
Kasi maulan, laging umuulan, umuulan dito.
My balay.
Are you sleeping?
Yeah, I'm sleepy. I have light.
Sleepy ka? Do you like your balay-balay?
Yeah.
Baka is going in there.
Baka, don't go in my balay.
<laughs>
It's so painful here. Baka, don't. Look our house. It's not raining. It's not raining anymore. It's not raining. Mama, can you?
Malakas ang hangin ngayong araw.
Siguro may bagyo. And umulan talaga buong araw today. Pag alas 3 na. Napakalakas ng hangin dito sa bukid, guys. Ayan, nagluluto ako dito ng mamemerienda namin ni Yuri. Saging. Nagluto ako ng pritong saging. Kakagising lang kasi namin ni Yuri from nap. At ayan, mag-i-snack kami. Saging yung merienda namin. Alright, Yuri, eat the saging. You want banana? Fried banana.
Banana. Gimme.
Lami.
Gimme.
<laughs>
Come on, come on. Give me only one.
Ah, this one. This one.
That one.
This one. Umulan talaga buong araw. At malamig dito sa bukid at mas lakas ang hangin. Kaya kami ni Yuri, dito lang kami sa loob ng bahay buong araw. Hindi kami lumabas kasi malamig. At yan si Yuri nanonood ng Bluey, favorite, bagong favorite niya. Lagi siya natatawa sa Bluey. <laughs> Ewan ko. And si Dmitrii, guys, dumating na siya ng Puerto Galera sa Mindoro. Bukas mag free diving ngayon sila ni Eugene. Scuba diving or free diving. Dalawa kasi yung gagawin nila doon, free diving and scuba diving. Kaibigan ko pala hindi dumating ngayong araw dito sa amin kasi umulan din dun sa Dumaguete, tapos dito din sa bukid. I think whole Visayas yata ngayon ang maulan. Siguro may low pressure. I don't know, or typhoon. I don't know. Hindi ako nakapanood ng balita. So, try niya bukas pumunta dito pag hindi umulan. And makakasama kami bukas ni Yuri. Actually, okay lang naman kami ni Yuri dito. Medyo boring. Wala <laughs> kasi kami lang dalawa. Ako, nag-i-edit lang naman ako ng video dito. Tapos minsan, nakikipaglaro ako kay Yuri. Si Yuri naglalaro dito sa kanyang paggawa siya sa akin ng bahay-bahayan. Dito lang siya naglalaro sa loob ng bahay. Tapos, nanonood ng TV. Nagluluto ako ng fried chicken, guys, for our dinner.
Fried chicken lang kami ni Yuri. Nagmarinate kasi ako kanina kasi akala ko dadating yung kaibigan ko. Hindi pala dumating. So, magluto lang ako ng mga apat or lima. Ah, anim pala to. <laughs> Anim tong lima. Wow, grabe yung ulan dito, guys. Good morning, everyone. Maulan ang umaga natin ngayon. Meron, nabasa ko pala sa news dito sa Facebook, may ano, meron palang bagyo or ano yun? Hurricane Bibingka. <laughs> Cute ng name, Bibingka. At dito nga tatama dito Negros Island, doon din sa Occidental Mindoro, maraming mga lugar. Oh, grabe, lakas ng ulan. Ang sarap ng tulog namin ni Yuri. Alas 7 na kami alas 7 na ako nagising, si Yuri hindi pa. Tulog pa din si Yuri. Sila Lenlen, oh, buti na lang natapos ng bahay nila Lenlen. At least hindi na sila mauulanan ngayon. Ayan si Yuri, natulog, may kasamang flashlight. <laughs> Ayaw niyang bitawan yung flashlight niya kagabi. Ang laban daw niya yan sa wolf. Handsome boy, good morning! My baby handsome boy, good morning. Ayan na naman siya sa kanyang flashlight. Yuri, you need to charge your flashlight, no?
Maybe it's going to have a brownout later and we need to charge your flashlight so we can use it later. Let's charge it. Yeah? Okay. Anyways, pag nag-brown out mamaya, guys, ayan, may binili si Dmitrii na LED light. Automatic yung mag-o-on pag nag-brown out dito. So, at least may ilaw kami dito sa bahay. Ayan! Nag-brown out na dito sa amin. Wala na kaming kuryente. Dinala ni Dmitrii yung power bank namin. Yuri! Yuri, it's brown out. I think whole day to nga na magba-brown out.
But it's the rain, Mama. But it's the rain.
Yeah, it's raining. The rain is heavy.
Okay.
Yeah, there's a hurricane Bibingka. The name is Bibingka. It means we will have strong wind and heavy rain.
And power bank.
Yeah, our power bank is not here. Papa brought it. Papa brought it to Mindoro for travel.
Okay.
Baka! Ayun si Baka. Giniginaw. You cold, Baka? Are you cold?
Sweet water.
Magluluto kami ng Jin Ramen veggies.
Wait. <laughs> Gigit baka, gigit. Gigit baka. Gigit.
Dahil lapo. Skaje. Dahil lapo, Baka.
Baka. Dai lapu. Dai lapu. Baka dai lapu. Dai lapu. Dai lapu. <laughs>
<laughs>
Kosong. Dai lapu baka. Dai lapu. Dai lapu. Dai lapu. Dai lapu. Dai lapu. Kosong.
Baka! Yan si Baka, nandito sa loob ng bahay. Itong si Baka, nasanay na kasi ito sa loob talaga siya ng bahay. Kahit nung inadapt namin siya, puppy pa siya doon sa aming apartment. Lagi siyang nasa loob ng bahay. Si Chorny naman, ayun, naggagala-gala si Chorny kahit maulan. <laughs> Umuwi lang si Chorny dito pag gutom, pag ano na, kainan time na. <laughs> Pero si Baka dito natutulog sa loob. Dito din siya, lalo na pag maulan, ayaw niya sa labas.
Dai lapu.
Awan, asa na si Chorny?
Die lapu, die, die.
Kaninang umaga, dito yon.
Die lapu.
Kumain ng breakfast.
Die.
Let's drink Milo kasi malamig. Buti na lang nakapag-init ako ng tubig bago mag-brown out. Hindi ako mahirapan sa pag-init.
Pretty little baby.
Pretty little baby.
So cold.
Ay, ay, ay.
So cold again.
Sing.
So cold.
Sing.
So cold.
It's cold.
In our house.
<laughs> Our house is so cold because we opened the windows. Mas lumakas na ang hangin at ang ulan.
Can you close that one?
Yeah, we have to close our windows. Only Mama. Only Mama, because it's dangerous. You're gonna fall down there.
Can you close? Close. Baby, baby. Baby. It's little baby.
Lakas ng ulan. <laughs>
That's finger. Mama finger.
What's this?
A sticker.
What's this sticker? Is it a sad or smile?
No smile.
<laughs> Happy?
Yeah, happy.
What about this one?
This one is sticking on your eyes.
I'm a pirate.
You're not a pirate. Yes. That's my family finger.
Family <laughs> finger.
Yeah.
That's your family finger. Okay, you put it on your finger.
Yeah.
Put it on your finger.
Can you help me? Help me.
Okay.
Wait, wait, wait. Oh, not yet.
Voila. <laughs>
There. <laughs>
How do you do? Mama finger, mama finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
No more. No more. No more, Mama finger. Wait.
Nagluto kami ni Yuri ng pancake. Sige. Shake. Mix, mix, mix. Not shake. Mix, mix, mix.
Wait, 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 wait.
Mix, mix, mix.
More.
More. Mix it more.
More flour.
No, no. You have to mix.
Wait.
Mix it good.
Wait, pipino.
You want to eat pipipino?
Yeah. God.
Pipino, not pipipino.
But what party to Mama?
Nagnanap si Yuri. Nakatulog siya. Walang panood-panood ng TV cartoon today kasi brown out. <laughs> Yan, laro-laro lang siya sa kanyang mga laruan. Nag-coloring books kami. Tapos nakatulog din siya. Maulan pa rin, guys. Maulan pa rin at napakalamig dito. Si Dmitrii hindi namin makontak kasi wala kaming wifi. Walang internet connection kasi nga brown out. Ayan. Magbe-bake ako ng sweet potato para mamayang hapon. Dinner namin ni Yuri. Tapos magluluto lang ako ng manok later. Yay! May kuryente na kami. Balik na ang kuryente, guys. Nagluto ako dito ng sopas, guys. Kasi malamig. Chicken. Chicken, macaroni, carrots, patatas. Lagyan natin ng Nestle cream. Dami nito. Lagay ko lang to sa ref para makain namin bukas. Lagyan natin ng kaunting mga herbs, dried herbs, thyme. I think thyme lang ang meron ako na pwedeng ilagay dito. Ayan, nagluto din ako ng pagkain nila Baka at Chorny dito. Manok. Yuri, eat na, Yuri! Dali! Still hot. A little bit later, okay? Yan na ang sopas ni Yuri.
There's still a typhoon. I don't know if it's already a typhoon or just a low pressure. But it's super windy here. Natumba yung mga tanim ko. Yung mga herbs ko doon sa labas, oh, natumba. Tapos yung bougainvillea na hindi namin na-transplant. Ewan ko lang ano nangyari doon sa my garden ko. Hindi ko napuntahan ang garden ko. Puntahan natin mamaya pag humupa yung ulan. Grabe yung ano, lakas, ang sobrang lakas ng hangin kagabi, pati ngayong umaga.
Too heavy.
Nagkalat yung mga ano namin sa labas. Mga balde. <laughs> Maya ako na kunin yun. Yun oh, mga basil ko dyan natumba. Grabe ang lakas ng hangin at ng ulan, lalo na kagabi. Anong nangyayari sa balde namin oh? Napunta na dyan. Doon yan sa may laundry area. Napunta na dyan ang aming balde. At wala na namang kuryente, guys. Nawala yung kuryente since kagabi pa, mga alas 7 or alas 8 yata yon. What are you eating? Soup. Macaroni soup. <clears throat> Ang leftover soup namin kagabi. Kain kami ni Yuri for <laughs> breakfast ng soup. <laughs> Kasi malamig ang panahon. Sarap ng soup. Yuri, you miss Papa? Do you miss Papa? <laughs> Yeah. Si Yuri kagabi habang kinakantahan ko siya para makatulog, naiyak siya, guys. Sabi niya, "Papa, Papa, Papa." Namiss niya ang kanyang papa. <laughs> Naiyak talaga siya kagabi. Tumulo yung luha niya. Poor boy. Pero nag-video call naman sila kahapon ng kanyang papa. Naglaro-laro sila dun sa... Naglaro ng basketball sa Messenger. <laughs> Pero pagkatapos no, nawala yung internet kasi namin. Kasi nag-brown out. And then, yun, tulog na kami. Kinantahan ko siya para makatulog.
No brown out.
Tapos bigla siyang umiyak. <laughs> Sabi niya, "Papa, Papa."
What's the color?
You miss Papa, baby?
Where's the carrot?
Carrot is there. There's a lot of carrot there. Do you miss Papa?
And where's the potato? And where's the macaroni?
Let's call Papa later.
Oh.
There's a lot of potato there. That one is potato, yeah. Dami. <laughs> Yuri! Come back! Bye-bye, I'm going now. You stay here.